Malayo yun sa paaralan namin, mahirap yung daanan namin. Mahirapan kami po yung lumakad po kasi yung tubig, baka lumaki yung tubig. Hintay namin po na lumaliit yung po yung tubig. Kung umuulan, umuwi kami kaagad kasi baka umuulan, lumalandslide, saka lumaki yung tubig, baka hindi kami makauwi. Hindi namin makakaya po, ma-absent kami po kasi wala kaming magagawa sa daanan namin. Kasama namin yung mga ka-classmate at saka yung mga elementary po. Yung mga elementary po, kasama namin kasi hindi nila kaya po yung daan.
May hanging bridge po dyan sa Sitio Gutom. Kaya lang, so pagdaan ng Sendong, so nawas out po yung hanging bridge. Nawala pong hanging bridge dyan. At saka yung kuryente namin, nangatumba yung mga poste, nangaputol ang yung mga main line. Mula ng bagyong Sendong, wala pa rin na itatayo.
Walang dadaanan nga patungo sa eskwelahan kasi malayo rin yung dadaanan mga patungo sa Iligan, 2 hours. Yung dinadaanan nila may kable, 1 hours lang.
Malakas po yung Kapay River namin dito. Naabutin niya yung hanging bridge namin dito sa Purok 11. Lumalakas ang ulan, lumaki rin ang Kapay River.
Gawa ng yung parang main line po ng kuryente, yung mga poste. Yun po ang gawa ng bridge namin. Talagang napakahirap po. Yung mga kahoy po, yung tinatali po sa yung parang main line ng kuryente. Yun po yung sumusuporta.
Sa tingin mo ba, ligtas yung
Hindi po, hindi po.
bakit ayaw mo umabsent?
Ewan ko lang, interesado lang akong mag-aral.
Ano ang sinasabi ng mga teacher kapag late kayong dumarating ng school?
Alam nila na nahihirapan kami mag-aral kaya understanding rin sila sa amin kahit na nalilate po kami.
Kasama ko po yung bata, si Khalid po yung pangalan niya. Pamangkin ko po siya. Sabi niya po sa akin, kasi yung paa niya po, sakit talaga doon sa kable po kasi hindi siya magsisingilas, baka mahuhulog yung tsinelas niya po sa tubig.
Ay, actually, hindi yun madali. Masakit sa paa kasi I tried it myself.
Walang nagrereklamo na.
Hindi nila yan sinasabi pero kasi siguro nag-enjoy sila sa school at saka ano, yung gusto rin nilang pumunta sa paaralan, hindi na siguro nila naisip yun, sir.
Sabi ko po sa kanya, huwag kang matatakot, kakapitan kita, huwag kang bibitaw sa akin, hindi kita bibitawan para hindi ka mahuhulog.
Takot talaga ako kasi baka mahuhulog ako, kasama ko yung bata.
Alam na namin na yung kable na yan, so medyo peligro. Mismo ako ang barangay chairman kasi maawa naman po tayo sa mga bata.
May alternatibong daan ba? O may ibang daan na pwedeng daanan yung mga bata?
May alternative po.
Merong isang daan po, pero may hirap po. Tsaka malayo po, malilit kami po yung pumunta sa paaralan. Mahina kami yung lumakad kasi mayroon kami mga kasama na mga bata. Dayon po, yung mga 3 oras po. Yung kable po, mayroong kisi po. Napuputol yun po yung kable po.
Ano nangyari?
Nahuhulog po kasi ako sa kuan po, tubig po. Nasasaktan talaga ako kasi medyo lang po, pero hindi ko nahulog sa may bato po. Dito po ako nahulog po sa may tubig po.
May nangahulog, sir, na mga estudyante, so hindi namamatay. Nabasa yung mga things nila is makabalikan sila sa bahay kasi yung things nila nababasa naman at saka yung mga damit nila.
Hintayin pa ba natin na may <laughs> madisgrasya na bata doon, sir? Hindi lang yung mga bata, actually, the whole community in Gutang. Hirap, sir. Baka may madisgrasya doon.
Kailan ka huminto sa pag-aaral?
Noon August 2016. Kasi ang mahirap yung parents ko. Nahihirapan ako sa pagpunta ko sa paaralan.
Ano ang ginagawa mo ngayong hindi ka nag-aaral?
Nagtutulong sa magulang. Nagluluto, naglalaba, nagbantay ng bata. Gusto ko mag-aral pero paano yun? Ang hirap naman yung mga parents ko eh.
Ayaw ko kasi magkasambahay.
Napakalayo po, kaya po baka po yung ibang bata na huminto lang po kaya kasi napagod lang po. Yung mga batang babae na pag may isakto, nasa isaktong edad na po siya, kapag huminto ng eskwela po, ang iba po na pamilya ay mag-aasawa po.
Gusto ko na pong mag-transfer ng ibang school kasi nahihirapan na po ako. Minsan po, dumadating ako sa bahay na may sakit ng ulo, sakit ng tiyan, dahil sakit dito. Ito talaga yung nare-realize ko permanente na sumasakit dahil sa mahirap na daan.
Lahat naman siguro, sir, ng guro, sir, yan yung gusto. Maging matagumpay po yung estudyante, sir. Mababait ang mga estudyante dito. Hardworking, tapos very, ano, yung siguro persistent, tapos may ambisyon sa buhay. Gusto nila siguro ng ano po, sir, siguro pagbabago sa sitwasyon nila ngayon.
Hindi hadlang ang kahirapan upang hindi makapagtapos ng pag-aaral. Pwede rin namang makapagtapos ka ng pag-aaral kung magsasakripisyo ka. Sabi nila, mag-sacrifice ka na lang, anak, baka maawa rin sa iyo ang Allah na baka makatapos ka ng pag-aaral at mahiyain mo tayo sa kahirapan. Magsisikap po ako hanggang sa maabot ko yung mga pangarap ko sa buhay.